Yo, what's up mga ka-three wheels? Ayan, nandito na yung may-ari. Ah, kukunin na ito cellphone. Ito. Ayan. Ito yung may-ari.
Yeah, sali kami sa vlog.
Kung sa'yo talaga to ha, bubuksan mo ito ha. Pag di mo ito nabuksan, pag hindi nyo ito nabuksan, hindi ito kanya. Kaya kailangan mabuksan.
Sikat na kami!
Vlog, sikat na kami!
Sikat na kami, ya!
Tingnan natin.
Nasa buya tayo, pre.
Tingnan, nabuksan mo na ba?
Yeah, buksan na.
Nabubuksan na.
Ah! Oh, yeah!
Nga!
Yo, hindi naiyak yung tropa ko.
Nabuksan, nabuksan, nabuksan na.
Hindi naiyak tropa ko. Aray ko, huwag kami ingay.
Ay, ba't to? Ba't nawala?
Ay, pinatay niya po ay.
Ayan, ano mga? Ulit. Buksan na. Hindi, nabuksan.
Wasak na, oh.
Oo, may, may password nga.
Hmm.
Eh, eh, ba't tayo mabuksan?
Ayun na, ayun na.
Oo, oh, ayan, pati nga. Ayan, nabuksan nga, oh.
Nabuksan, oh.
Legit, kanya nga, legit, oh.
Legit ah.
Ay, ingatan mo, ha. Ito nakakuha, binigay sa akin. At siyempre akong mag nag-post. Ito nakakuha talaga. Eh kung...
Pangalan mo dati.
Kung magpapamerienda ka sa akin.
Wala akong
Ay, magkano po ba? Magkano po bukas? O, bukas.
Oh, ayan, oh. Ito yung nakakuha ng cellphone. Ayan, oh. Ayan, natanggap na niya, ha. Oh. Ingatan mo na yan, ha. Umiiyak, ha? Oh, ay sabi, umiyak ka daw. Aba, baka naman kayo nag-iyakan. <laughs> Okay, sige, ha. Okay, thank you.
Thank you po, ya. Thank you.
Okay. Ayos na, oh.
Facebook niya, Facebook niya.
Tara na, River. Sakay kami dito.
Oh. Palo, nakapalo ka yata eh. Nakapalo ka ba sa akin? Oh, yun. Oh, ka three wheels. Oh, yung ka three wheels. Oh, pag pag may nawala ha, hanapin niyo lang ako. Pag nakuha namin.
Huwag lang tao.
Yan, kaila, ano yan, ka three wheels. Kani, nainip na ba kayo? May pasero kasi ako doon.
Opo, na.
Oh, may pasero sa Layasin.
Ata, dito po kami sasakay. Papunta kami luwal.
Oh, sige, tara.